Sa ngayon ay magkakaroon ng uh, malawakang uh, rally dito sa lalawigan ng Masbate kaugnay uh, sa panawagan at pagpapatalsik ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga base militar ng uh, Amerikano sa Mindanao. At kabila nito ay uh, nananatili pa rin ang uh, tropa ng uh, militar dito naman uh, sa Pilipinas, kung kaya't nagkakaisa na ang uh, taong bayan na magpapalayas sa tropa ng mga Amerikano.
Kag suportahan sa mamamayang Pilipino. Kaya yan na, kaupod man po naton ang union sa man iba-iba na empleyado sa pabrika, sa gobyerno.
Ng sambayanang Pilipino, ang mga Amerikano sa Subic ang mapatay sa pira kalibo na Masbateño dida sa munisipyo sa Aroroy. Hulaton ta pa ba ini, D E N R? Hulaton ta pa ba ini na mangyari ang kaparehas na nangyari sa Ormoc? Pagbuklat na kamo, D E N R. Kinahanglan na namon ang iyong bulig para palayason ining Filminera namin nagdala disus distroso sa mga taga-Aroroy. Kag nagalapad, aninda naman pagmimina, nakaabot na sa munisipyo San Baleno, nakaabot na sa munisipyo San Bubo, kag maabot ang panahon, bilog probinsya San Masbate, miminahon na sa Filminera. Kinahanglan pa ba naton na hulaton ini, D E N R? O kaya mga kauropod, pipira lang ini na mga isyo na dapat naton talakayon, na dapat naton ibabot sa inda opisina. Mga kauropod ko, yan ako nadlaw, pagkumimurar sa ika twenty-five kadlaw, twenty-five katuig na pagtagumpay na laban sa naton sambayanang Pilipino sa pagpalayas ng tropang Kano sa pinakadako na base militar sa aton nasod ng Pilipinas. Dili solusyon ang pagsasapribado sa nanuman na mga batayang serbisyong panlipunan, kundi kinahanglan ta na unta mabuligan, mahatagan sa atensyon sa naton mga lideres ini po na problema. Dili paghatag sa poder sa pribado na korporasyon para amo ang mamahala sa mga batayang serbisyong panlipunan didi sa probinsya San Masbate. Na dili solusyon ang pagsasapribado sa mga batayang serbisyong panlipunan, kaparehas ang kuryente, elektrisidad, tubig, kag mga health service. Naging sa atong pagbalgar sa karapatang pantao sa pagmasaker sa pinakalibo katao dito po sa Mindanao sa mil noybesyentos sais. So ipakita natin mga karupot na ilang adlaw itatakta sa kasaysayan sa Masbate. Ipakita ta ang atong pag-urusad, pagkontra sa inda tropa diri sa nasod sa Pilipinas. So, tunata na mga karupot, Bago kita magtapos, mga kaupod, tandaan ta ang permi naton na chanting na amo ang nagatulak, na amo ang aton ginapaglaban, na amo ang aton ginasiya didi sa kakalsadahan.
Okay, sa ngayon ay uh, katatapos lamang uh, nitong uh, idinaos na rally dito naman uh, sa Kalakhang Lungsod ng Masbate na kung saan ay uh, kanina naobserbahan natin at nakita na sinusunog itong uh, flag ng uh, mga Amerikano, itong tinatawag po na American flag. At uh, ito ay uh, ika nga'y uh, maigting uh, o maiging uh, pagkontra naman ng mga Masbateño uh, kaugnay naman sa pananatili ng mga Amerikano dito sa Pilipinas. At uh, ito ay uh, pagtingin uh, lamang uh, sa pinaigting na pagpapaalis o pagpapalayas ni Pangulong Rodrigo Duterte uh, sa mga Amerikano. At uh, ito nga uh, kanina ay uh, umikot ang uh, naturang uh, mga ralista dito sa Kalakhang uh, probinsya ng Masbate at uh, kanina dumaan din ito sa mga o tanggapan ng D N R upang ipaabot ang kanilang hinaing at maging sa Kapitolyo ay pinarating din ito ang kanilang hinaing at uh, maging dyan naman sa N F A o National Food Authority ay ipinarating din ng mga ito ang uh, kanilang mga hinaing. At uh, sa pagtatapos nito ay uh, isa-isa na at dahan-dahan ng uh, umaalis ang mga delegasyon na nagmula naman sa Primero Distrito, Segundo Distrito at Tercero Distrito dito sa lalawigan ng Masbate. Mula po dito sa Masbate, ako po si kasamang Jess Igan Parion para sa M C D B N.